Andito na kami sa Boulevard. Ayan. Si Mister kumakaway-kaway. Ayan. Eh, mahangin. Super hangin. Every morning, ayan. Ma-video-video muna bago mag... Hinihingal-hingal na ako. <laughs> Mahirap na pag matanda na. Ang bilis kong lumakad. Oh, ayan si Mister. <laughs> Paatras ang aking pag-ano. Oh, paatras ang aking paglakad. <laughs> Oh. Masarap, mas maano kasi dito, masarap mag-walking. Kasi ano, hindi walang ano, andito kasi sa dagat. Malapit sa dagat. O, si Maxi. Ayan. Dito sa tabing dagat. Paano ba ako nito papawisan kasi hindi, ano, mahangin. Super, <laughs> super hangin. Masarap kasi dito mag-ano, mag-walking kasi hindi walang alikabok. Tapos, ayan. Ang asawa ko ay nandun na, oh. Iniwanan na ako ng aking mister. Ang bilis na niya kasi ako nagbibidyo. Kaya kailangan ko din ng medyo mahina-hina ang pag... Oh, may sound pala. May nag-exercise yata dyan sa kabila. Sandali. May sound. Ayan, guys. Inano ko, nag-mute ko muna kasi may nagsusumba. Kasi mahirap na ma-copyright. Eh, sabi ni Mister, i-mute na lang muna. Pagka umaga kasi dito, may nagsusumba. Maganda kasi dito sa ano, sa Magandang location kasi dito.
Magandang location.
Kasi ano,
Tahob ng speaker.
Aray ko. Napakan ko pa <laughs> si Mister.
<laughs> Sorry. Naapakan ko tuloy. Maganda kasi dito ang location kasi ano, yung nasa tabing dagat, mapresko, mahangin. Tapos, Ayan, may mga sa gilid, oh.
may mga bulaklak.
Puro may bougainvillea. Sabi ko sa asawa ko, "Ba't ano, bakit walang ano, hindi dinidiligan? Ang iba namamatay na."
Dito, parehas.
Pero ang ganda naman siya, oh. Ayan. Ang gaganda ng mga ano, paiba-iba yung mga ano niya, yung mga kulay, oh. Ang gaganda talaga. Tapos paiba-ibang mga kulay, oh. Ayan, oh. Maganda siya.
Doon tayo sa pier. Doon, oh, doon. Para makita.
Kung minsan, kahapon hindi kami nakapunta dito kay may pinuntahan. Kaya sabi ko, kailangan na mag-exercise. Tumatanda na kaming dalawa.
Ikaw lang.
Ako lang daw. <laughs> Matanda na.
Kalabaw lang tumatanda.
May mga apo na.
Doon tayo, doon naman.
Kahit ganito lang, mag-date kaming dalawa dito sa Boulevard. <laughs>
Tawag dito Boulevard.
Tawag dito ay Boulevard. No? Every morning. Ayan, nandito, pupunta muna kami sa tabing dagat. Ayan. Mas maganda kasi dito kasi ano, hindi masyadong, walang ano siya,
fresh air, walang alikabok,
oo, walang alikabok. Walang usok, walang alikabok, fresh air siya. Oh, andito na kami sa gilid din ng dagat, dito sa pinakadulo. May mga bangka. May mga bangka siya.
Pero ano, papunta doon.
Sandali. Kung minsan, ano, tinatanggal ko yung, kung nakatsinelas ako, tinatanggal ko namin yung tsinelas, bumababa kami dito. Tapos, kasi nag-ano ng kasum, ano, maano yung ano niya, yung tubig nandun sa dulo. Oh, ayan, oh. Ayan, may mga bangka.